Lalo pang lumakas ang bagyong Uwan na posibleng maging isang super typhoon. Pinaghahanda na ng PAGASA ang walong probinsya sa norte na direktang tatamaan nga nito. At live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Rainiel, ano-ano ba yung mga lugar na direktang ang tatamaan nitong si Bagyong Uwan?
Nikki, base nga sa latest forecast ng PAGASA, ito ang mga lugar ng Aurora, Isabela, Nueva Vizcaya, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur at La Union. Tinataya rin yung uh, malakihang uh, pagbaha sa mga lugar na yan dahil nga sa pag-apaw naman ng mga ilog. As of two twenty-five ngayong hapon, ay itong si Bagyong Uwan ay nasa side na nga nitong uh, Eastern Visayas at tatahakin nito yung uh, Aurora at Isabela. Sa ngayon ay uh, tinitignan pa rin yung uh, mga posibilidad ng malakihang pagbaha sa maraming ang bahagi ng bansa, lalong-lalo na sa Northern Luzon, Central Luzon at maging dito sa Metro Manila. Ngayon ay pinaalala rin ng uh, PAGASA na tatama rin ito nga si Bagyong Uwan dito nga sa mga lugar na tinamaan din ng Bagyong Tino, doon naman sa Eastern Visayas, Central Visayas at maging sa Bicol Region. Sa ngayon ay uh, tinitignan din nila yung uh, ilang mga waterways na nasa mabababang area, gaya na lamang sa Central Luzon, partikular na dito sa Pampanga, sa may bahagi nga nitong uh, Pampanga River. Sa uh, buong maghapon naman ay nag-aayos na rin yung ilang mga agency, lalong-lalo na nga ito nga D S W D na meron na ring uh, inihanda na dalawang milyong kahon ng relief packs para nga sa posibilidad ng mga mag-i-evacuate sa iba't ibang bahagi ng bansa. Yung P C G naman o yung Philippine, uh, Philippine Coast Guard ay nag-deploy na ng uh, dalawang daang personnel na well-trained naman sa search and rescue operation at maging sa ilang mga medical mission. Nikki.
Dito kasi sa Metro Manila, no, kung titingnan mo yung panahon, ma- maaraw pa. So dyan ba sa mga lugar na mas tatamaan, kasama na rin ang Metro Manila, mga anong oras kaya tayo makakaramdam ng kakaunting pag-ulan?
Nikki, sabi nga ng uh, PAGASA, magsisimula yung makulimlim na panahon simula bukas ng umaga. Pero yung mga pag-ulan, asahan daw natin yan ng uh, bukas ng gabi. At uh, yung pag sa oras na maglandfall na nga ito, uh, yung uh, Bagyong Uwan doon sa mga directly hit areas na binanggit natin kanina, asahan na yung pagtagal ng uh, pananalasa nito ng eight to ten hours na lalo na pag naglandfall na nga ito o tumama na dito nga sa lupa. Ngayong araw, no, sinabi nga nito nga PAGASA na hindi pa makakaranas ang Metro Manila ng mga uh, malalakas na pag-ulan. Kaya naman sulitin na rin natin yung mga oras na ito para makapaghanda at uh, para i-prepare na rin yung mga dapat pa natin